Okay, meron tayo ditong click. New model na click. Ito, konting idea lang, konting tips lang mga idol, no? Okay. Ito yung ECU niya. ECU. Ito yung mga sakit. Sakit. Konting dagdag kaalaman. Ito, tulad nito. Wala pa, hindi ko pa ito nalalagyan ng tape eh. No? Kasi, pagka ganito, pag napaliguan natin yung motor, pagka umulan, pwedeng dumaan yung tubig. Papasok dito sa sakit. Yan, papasok dyan. At pwedeng mag-cause ng kung anumang hindi magandang resulta. No? Kaya ang gawin natin, lagyan lang natin ng tape tulad nito. Ito, itong isang to, nalagyan ko na ng tape to eh. Okay na to. Lagyan na lang natin ng electrical tape. Tapos ito, lalagyan din natin ng electrical tape para maiwasan yung pagpasok ng tubig dito sa socket na to. Okay? Konting idea lang yan, mga idol. So, rock and roll!